Guys, mangga guys. Mm.
Taki kuha.
Ayun.
<laughs>
Asim.
Talaga naghanap nga on eh. Gamaya pag asin yan, di ko kakontento. Sumnain.
Ako lang. Ako lang. Ako lang. Huwag kang dadamihan ko ng asin. May naiinis siya eh. Ka.
<coughs>
Ka. Ako, ako, ako lang.
Daddy, ayaw, daddy. Ako ra. Hmm, di ta ka ginawa.
Asim. No. Ano?
Hmm,
Ha? Mm. Mm. Um. Gubaan lawong guys.
Kasi man kay manggahan eh.
Ano ba mangga to?
Manggaroso man tani.
Wala, grabe. Mas mushroom pa sa iba. Hindi kaya guys. Mushroom. Huh? Laway.
Ibay na.
Ang hilo sa ngipin. Ayaw ko na. Ang asim. Hmm. Asin lang kasi yung ano. Dapat alamang na may asukal. Kaya mo sa kanya, oh, ang nawong, oh. Iyak yung nawong, oh. Kaya mo. Kunin mo yung tubig, be. Ito yung tubig. Inom tubig.
Bawat akong balibo.
Inom.
Dora?
Hmm?
Inom, inom. Ako inom.
Ah, magilok niyo ko na nagkaman. Okay na ya, oh. Oh. Si kuan oh, nagprito yun sila. Putik kay ko ina nga gi. Ilan yung binit daan? Hmm.